Raffle po natin ang galing po yan sa ating Councilor Kiko Rustia.
Yes, at kay Mayor Vico Sotto. Palakpakan naman dyan.
Sure po kami na ang lahat po na mananalo dito ay lehitimong taga-Sagad. Kung nagpa-register po kayo at hindi po kayo at ang ID niyo po ay hindi address ng Sagad, pasensyahan po tayo, hindi po namin yun po pwedeng i-valid as winner. Okay? So again po, start na po tayo ng game, mag-start na po tayo ng raffle. Maraming maraming salamat.
Amistoso! Sino si Ruby Amistoso? Ay, nandiyan, napakaswerte naman ni Ruby. Amistoso. Dala niyo po ba yung ID? Pag walang ID, hindi mananalo. Ano? Iba na ngayon. Okay, sa mga senior. Sa mga senior, ano kasi Ate Rose. Sa mga senior, stop dance. Gagawin na kayo ito, no? Tapos titigil. Oh, si Ate Pele. Ayaw ko sila 200. Gusto nila yung mga appliances.
Ikatlong ngalang banggi.
Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Ako nga po pala ang anak ni Konsehal Reggie Valderrama, ang ating konsehal po na ang pagbati niya po sa General Assembly ko, sa pangwalan ni Balot. Galing mag-volleyball nito. Di po ako manalo dyan. <laughs> Sana po lahat tayo manalo, no? At sana po maging masaya lahat pag-uwi natin sa bahay. Lang po at maraming po salamat.
Maraming maraming salamat, Kuya Rex.
Yung nabunot ko po ay si Miss Maria Serrera. Andito po ba? Rice cooker para kay Miss Maria Serrera. Oo. Wala. Wala, wala. Ano rin pala, bago ko po makalimutan, ipinapaabot din pala ni Congressman Roman Romulo yung pagbati sa inyong lahat. So, happy Sunday po sa inyong lahat. Maraming salamat din po ulit. <laughs> Ano pangalan mo? Ano ba pangalan mo? Ikaw ba? Kevin Sikat. Kevin Sikat. Wala. Wala na naman.
Isang palakpakan naman dyan para kay Mayor Vico Sotto!
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po? Kamusta po kayo? Kamusta mga taga-Barangay Sagad? Masaya po ba tayo ngayong hapon? Maraming maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap sa akin. Masaya din po akong makita kayo. At siguro hindi na kailangan ng mahaba pang mensahe, no? Importante, masaya po ang bawat isa sa atin ngayon. At Tito Boy, yung food natin, okay na ba? Nandito ba yung pagkain natin? Para sa, okay. Para sana nabusog po kayo. At <laughs> pagpasensyahan niyo na po yung konting pagkain po natin.
At alam ko naman magiging masaya po ang bawat isa dahil po sa in-organize na pa-raffle at pa-event po ngayon. Ito boy, sa mga opisyalis natin, maraming salamat po sa inyo. Ha? God bless po sa inyo. Kaya sigurado naman po ako sa susunod, magkikita-kita pa rin po tayo. Kaya yung mas mahabang mensahe, sa susunod na po muna. At siyempre, hindi makakumpleto ang araw kung di po tayo magbigay ng konting dagdag sa ating paraffle. Ano? Iwan ko na lang po sa inyo yung konting pangdagdag natin. O, pwede na bang bumunot? O mamaya pa? Pwede na ba? Hindi naman kalakihan ito, pero para mas masaya po tayo ng konti. Ano? Yung mga malalaki, yung mga nasa box po na yan, siguro mamaya na po, kayo na po bahalang bumunot dyan. May dala lang po ako isang envelope at may laman po ba yung envelope? Hindi ko alam. Hindi, maliit lang po ito. Konting pandagdag lang. 2,000 pesos. Mabunot po tayo. Nakalock pa pala. Safe na safe po ito. May nag-suggest po yung 2,000, hatiin daw sa dalawa. Mas gusto po ba ninyo yun? O, 1,000 na lang po. Para mas.
Okay ba sa inyo?
Yung una po ay si Israel B. Reventar.
Israel Reventar! Nandiyan po ba? Pag wala, let's count 5, 4, 3, 2, 1. Wala po.
Isasoli natin para po mamaya dumating po siya. Ano? Soli po natin. Yan. Subukan po natin ulit. Kuya, nandito pangalan mo? Hindi tayo pinansin. Dan Michael Vicente.
Michael Vicente!
Tuloy-tuloy lang po yung pagbunot, ha? Yes, sir. Jaime Domingo.
Jaime Domingo!
O, 5.
5, 4, 3, 2, 1. Wala.
Okay, soli natin. Sige po. Leo Vili. Nakadilaw. Leo.
Ayan.
O, meron pa po. Congratulations po.
Picture po muna. Picture po muna tayo, ma'am. Picture po muna tayo.
5. O, may isa pa, may isa pa.
Picture po muna.
Dagdagan po natin.
Wait lang po, ah. Wait lang. Wait lang.
Sige po, ito. Dagdagan po natin na Dayanara Kahilig.
Dayanara Kalili, tama ba? Ayan, ayan, yan, yan, nakapin.
3, 2, relax lang, relax lang, relax lang.
Wow! <laughs> Joke lang, joke lang.
Biro lang, biro lang. At last, isa pa po. Isa pa po.
Ay, ayan, last one.
Last po muna, tapos mamaya na po ulit. Kayo na pa bahala doon sa iba. Buena Vida, C. Kubangbang. Naku, mukhang wala pa.
Buena Vida Ubangbang. 5, 4, 3, 2, 1.
Kunin ko na po.
Wala.
Si Regen A. Reyes. Regen.
Regen Reyes.
Mukhang wala.
Wala. 5, 4, 3, 2, 1. Wala.
Wala. Isa pa po. Pag wala pa po yung next, bibigay ko na kay ate yung buo.
Ay, ikaw na, te. Ikaw talaga.
Melanie C. Reyes.
Melanie Reyes. Nandyan ba? Nandyan? Wala? 5, 4, 3, 2, 1.
Wala.
Wala.
Okay. Kay ate na po yung 2,000.
Ay! Si ate ang napisi.
Marami palang Reyes dito. Siguro mga kamag-anak ni Connie Reyes siguro ito. No?
<laughs>
Paghatian nyo. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. God bless. At enjoy po kayo.